JM Ibarra nagpaturo kay Fyang Smith. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang. Sa latest TikTok live nga ni JM Ibarra ay nagpaturo si JM kay Fyang Smith. Narito ang naturang video, ating panoorin at pag-usapan.
Itim ko na. Wala si Fyang, tulog.
Pag-swimming.
Hindi ko na inaakit eh. Kasi kapag aakitin mo yung babaeng yun, ang daming hiling nun.
Sabi niya? Ha? Pangit naman dito. Sa swimming siya nakahubad.
Swimming ako naka-jacket.
Yuck! May mga fountain-fountain kasi sila. May tree.
Gusto mo makita, pakita ko yung tricks.
Alin?
<laughs> Yung tricks.
Diri.
Nagkabaliktad na talaga ang ano no, nagkabaliktad na talaga ang sitwasyon ano. Dati si JM Ibarra ang conservative nung nandoon sila sa loob ng bahay ni Kuya. Aba, nung nakalabas sila ng bahay ni Kuya at nandito na sila sa outside world, eh eto namang si Fyang Smith ang naging conservative kay JM Ibarra, di ba? Siyempre nasa swimming pool sila, bakit?
Iyak daw si JM dahil nakahubad daw, di ba? Ano, babalutin mo naman si JM Ibarra, nasa swimming pool kayo. Ay, syempre maghuhubad talaga yan, di ba? Talaga naman to si Fyang Smith. Pinagdadamot niya si JM Ibarra sa atin, di ba? <laughs> Nakakatuwa lang, di ba? Parang nabaliktad yung sitwasyon nilang dalawa. Kung si JM dating conservative sa loob ng bahay ni Kuya, paglabas sila si Fyang Smith naman ang naging conservative at pinagdadamot na ipakita si JM Ibarra sa ating kanilang mga supporter, di ba? Talaga namang nakaka-good vibes talaga itong JM Fyang. O siya, napahaba ng ating kwentuhan, ipagpatuloy natin ang naturang video.
Alam niyo ginagawa niya dyan sa ano, mga fountain dito.
Wag.
Ano?
Ibibig.
Ano?
<laughs>
Sabihin ko. May ginagawa niya sa mga fountain. Mga fountain dito, malalaki, malalakas.
Happy birthday. Kanino? Ano ba nakahubad dito? So, paano mag-switch ng camera?
Yung galing mo dito, te.
Ano yun?
<laughs> Basher ka!
Ayun, joke. Ano? Ah.
Wala kang alam sa context mo.
Siyempre, wala ako nun eh. Paano ilipat yung camera?
Mga tito ko pag nagla-live, hindi marunong.
Relate na relate na relate ako sa iyo dyan, JM Ibarra. Ganyan-ganyan din ako sa mga anak ko. Kasi hindi naman tayo masyadong ma-social media. Ayan. Kaya lahat ng mga ano talaga, paggamit. Sa TikTok nga, hirap na hirap din ako. Sabi ko, paano ba ito? Kasi hindi naman ako nagla-live sa TikTok. Nag-upload lang ako. Buti nga ngayon, marunong na mag-upload ng mga video sa TikTok. Dati talaga hindi ako marunong. Kundi nanonood lang ako talaga doon ng mga video. Pero, <laughs> relate na relate. Sino sa inyo? Ayan, ang relate na relate kay JM Ibarra na hindi masyado marunong sa paggamit ng mga social media. I-comment nyo na yan dyan sa baba at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na videos. Talaga namang sobrang nakakaaliw talaga panoorin itong sina JM Ibarra at Fyang Smith dahil ganyan po talaga sila magbardagulan. Di ba talaga namang sobrang nakaka-good vibes. O, pagpatuloy natin ang naturang video ni JM Ibarra.
Ah!
Ano yun? Maglagay.
Hello, happy birthday, Janiel. Hope you enjoy your day. Saan mo? Inano yun?
Dapat sabay ka rin ha. Driver ka.
Asan yun? Ano mo yung camera? Nabati niyo na ba si Fyang? May na. Diyan na nga kayo. Bye-bye.
Sobrang nakaka-good vibes sa JM Ibarra, di ba? Talaga naman, dyan na nga kayo, di ba? Sobrang ano ba talaga ito? Masyadong komportable at very natural talaga itong si JM Ibarra kapag nagla-live siya. At syempre, asahan na natin na kapag si JM Ibarra ang nag-live sa kanyang TikTok, ayan, asahan na natin na very short lang talaga siya mag-live kasi talagang hindi pa siya masyadong komportable, 'di ba, sa pagla-live o dito sa mga social media. Pero at least, 'di ba, kahit papaano eh, nag-update na siya, nakikipag-communicate na siya at gumagamit na ng kanyang social media. Hindi na siya, ano ba tawag dito, nagkakaroon ng agiw, alikabok dahil nga sa hindi paggamit ng social media. Talaga sobrang nakaka-good vibes talaga ang JM Fyang. Ayan, kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!